Sir, nag-enjoy ka ba?
Oo naman. Pero sinisigurado kong mas mag-e-enjoy ka rito.
Sir?
Ah, wala. Sige, sige. Diyan ka na muna.
Sir, salamat, sir. Hindi dahil sa'yo hindi ako nakapasa.
Ano ba? Wala yun. Basta, bigay mo lang yung pangangailangan ko. Oh, eto nga pala. Dagdag mo sa allowance mo.
Hindi ko tatanggihan to. Sige na, una na ako ah.
Sige, ingat ka.
Yung grades ko ah. Ma! Pasok na ako ah.
Ang aga mo nang aalis. Magluluto pa nga lang ako. Paghain mo na kita.
Hindi na ma. Kakain na kami sa labas ng mga kaibigan ko.
Teka. Doon, dagdag mo sa bao mo.
Ano yan ma? 50? Ako bata. Sige na, una na ako ma. Tabi mo na lang yan.
<laughs> Anong akala mo, walang kapalit lahat ng mga binibigay ko sa'yo. Dito, tsak, sisikat ka.
Sir, nag-enjoy ka ba?
Oo naman. Pero sinisigurado kong mas mag-e-enjoy ka rito.
Sir?
Ah, wala. Sige, sige. Diyan ka na muna.
Kuya, kuya. Di ba si ate to? Oo nga. Ang dami na nakakapanood.
Ma! Ma! Ma!
Ano ba itong mga batang ito? Nakakagulat na lang. Malaman kung na paano na.
Ma! Tignan mo. Di ba si Angel yan?
Ma! Kuya! Ito na ako. Oh, anong pagpupulong yan?
Walang hiya kang bata ka! Anong ginagawa mo?
Ma!
Ma! Ma!
Ma!
Bitawan mo na!
Ano ka bang bata ka? Hindi mo na ako binigyan ng kaiyan!
Ma, ano ba yung sinasabi niyo?
Meron ka kumakalat ng mga video! Ano na lang sasabihin ng mga kamag-anak natin?
Bakit, ma? Ginawa ko lang yun kasi alam kong di niyo kaya.
Pero sa maling paraan.
Ma, alam kong mali. Anong gusto mo? Matulad daw kay kuya, hindi nakapag-aral. Eh, nang hirap sa'yo eh. Mas iniintindi mo pa yung isipin ng kamag-anak natin. Alam ko ba naka-video yon?
Angel, dapat kahit anong hirap ng pamumuhay natin, hindi mo dapat ginawa yun. Babae ka! Hindi mo malang binigyan ng respeto sa sarili mo. Hindi kita mapapatawad! Lumayas ka!
Ma!
Lumayas! Lumayas ka!